Yan, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa ano, sa isang sapa. So kasama natin si Aaron, nando sa itaas yun, nakailaw. Yan. So napakatagal po natin hindi nakapag ano, nakapag-fishing at nakapaghuli ng hipon, nakapamana ng mga hito sa ilog. Dahil po lagi po ditong umuulan, labo po ang tubig. Hindi naman po tayo makapagtaan dahil tinarangkaso din po tayo, nagkasakit po tayo ng ilang halos dalawang linggo rin po tayong hindi nakapagtrabaho dahil po sa tarangkaso. Yan, so abang-abang lamang po kayo sa ating mga mahuhuli ngayong gabi. So gamit po natin ngayon ay ito. May dala din po tayong pana. Yan, so sana makahuli tayo ng hito. Kaya abang-abang lamang po at kami po ay mag-start na. Kasama po natin si Aaron. Yan, nandiyan sa taas. Hipon. Medyo maliit pa. Nakawala. Maliit. Yan guys, so may malaking hipon. Biglang nawala. Sana nandito pa. Ayun, nandun nga. Yun oh. Buena mano oh. Labo ng tubig. Yan, nakadali din tayo. Super kagtan. Sa wakas. Ah. Nakaisa din. Sira na yung lagayan namin, oh. Palitan na. Yan, so sa wakas, nakaisa din po kami ng super kagtan. Yan, kasama natin si Hunter Aaron. Sana marami naming mahuling hipon. Yan mga idol, may nakita tayo ditong napakalaking hipon. Sa wakas, may ikalawa na tayong mahuhuli kung sakali. Yun oh. Laki. Ito mga idol, oh, ang laki oh. Simpleng kapala mga idol. Wow. Laki nito. Nakachamba na naman tayo. Yun oh. Laki. Ayos oh. Good size yung mga ganito. Ganda. Sarap ng sinigang ito.
Babayahin ikrano ngayon.
Yan, nakadalawa na tayo. Salamat. Bakante pa rin yung ating pana. Hindi tayo makapana ng ano, ng mga isda. Yan. Sana may matagpuan na tayo.
Yan guys, hito. Yun oh. Ayos, tinama oh. Hindi lumampas. Oh. Hindi lumampas. Yan oh. Lampas? Ay hindi oh. Ayos. Nakahuli naman tayo ng hito. Bali, kalawa na to. Yung isa hindi natin nakuha ng video. Yan. So nakadali tayo ng hito. Kadalawa rin. Tumabi na guys. Ang laki. Ayos oh. <laughs> Ang laki na naman. Kadali na naman tayo. Panlima. Yan, nakalima tayong hipon. Salamat.
Laki.
Ay, hindi tinama. Wala.
Ito.
Ha?
Ito sa atin.
Hmm. Yan guys, hipon. Ayan.
Uy, suli.
Huli oh.
Ano? Laba-laba?
Uh, may hito. Nasaan na hito?
Hmm.
Ayun, may hito guys. Ay, hindi tinama. Nasaan na?
Ito sa...
Hindi tinama. Ba't di?
Sabi ko ay, ito ay, ito, ito ay.
Ano na yun? Ayun oh. Hindi tinama mga idol. Yan guys, hito. Yun oh. Ayos, tinama oh. Hindi lumampas. Oh. Hindi lumampas. Yan oh. Lampas? Ay hindi oh. Ayos. Nakahuli naman tayo ng hito. Bali, kalawa na to. Yung isa hindi natin nakuha ng video. Yan. So nakadali tayo ng hito.
Yan guys, so pauwi na kami ni Aaron yan. So naghanap pa siya ng lawa.
Lawa, oh.
Yan, fighter. Yan, mga pang derby o pang laban na gagamba. Yan, so napakalaki po yung nakita niya. So nangunguha po kasi si Ka-Hunter Aaron ng lawa, kaya naghanap po kami. Yan.
Ang laki rin, oh.
So pauwi na din po kami dahil
Teka lang, huwag na kain.
inaatake po tayo ng ubo, kaya umuwi na lang yan.
Yun, oh, naglabanan, oh. Yun, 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 yun.
Naglalaban yung mga gagamba.
Apa ito? Oh. Grabe, oh, naglalabanan sila, oh. Ayos.
Dami yung liliit.
Lalaki, oh.
Maliit pa. Ito ko ay. Hindi ka siya. Ito ko.
Mm-hmm.
A few moments later.
At ito na nga po pala mga idol yung ating nahuling hipon kagabi yan. Sinigang na natin, pang ulam ngayong agahan. Yan, so pambaon na rin yung iba sa ating trabaho, pang ulam. Yan, so maraming maraming salamat din po sa biyaya at kahit papaano po ay nakahuli pa rin tayo kahit saglit lang tayo sa ilog yan. So okay na to, sinigang na hipon. So sa mga gusto, pwede naman po namin kayong bigyan. Okay lang po. Yan guys, so pasensya na po kayo itong medyo nabitin po kayo sa aking video dahil inatake po tayo ng ubo kagabi kaya umuwi na lang kami ni Aaron. Yan, so okay na rin, may nakahuli din naman po kami ng hipon na ilang piraso, nakapansigang naman po. So okay na rin, maraming salamat sa biyaya. At shoutout po muna kami. Shoutout po muna tayo sa ating mga kaibigan na lagi nakasubaybay. Yan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Bernaldine Aguilar at kay Adel Babatio at Noisky Amahido. Yan, shoutout po. Shoutout po kay Arnold Permejo at kay Dino Lucy. Yan, shoutout po. At shoutout din po sa aking asawa na si Angelica Perhis Rocha. Yan, kay Marindo Quiñana. Yan, siya na po yan. Yan po ang ating asawa na si Angelica. Yan, shoutout po. At shoutout din po sa ating mga kapwa vlogger na sina Betram T V, Nan T V Mix, Hunt Maising T V, My Life in Province, Lokasi, yan, shoutout po. At shoutout din po kay na Yong the Hunter, Mick, Leonor Mix Vlog, Rapis for Fishing, at Reynan Fishing Adventure, at kay Jun T V Vlog, yan, Jun Fishing T V, yan, shoutout din po. Shoutout din po kay Pitana Binosa, at shoutout din po kay Tia Gina Channel. Yan, shoutout po at shoutout din po kay Kapreden at shoutout din po sa lahat nating mga subscriber at mga silent viewers dyan. Ayan, maraming maraming salamat po. Nandito po tayo ngayon sa ating work. Yan. So dito na po tayo nag-shoutout at maraming maraming salamat po sa inyong lahat na pagsuporta at sa mga gusto pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section at shoutout po natin kayo sa susunod nating mga video. Yan, maraming maraming salamat po ulit at God bless po sa inyong lahat.